Good morning guys. Ah, ngayong umaga pala ano, ah, ito, gawa na lang ulit ako ng video para dito sa mga ano, kasi nakurap yung ating ginawa na video nung tinransplant ko tong ating vanilla orchids. Kung naaalala nyo nung nakaraan na naglipat tayo, ito yun yung mga nilipat natin. Ito, ito, yung katabi niya, at saka ito na sa una. So napansin ko na pag-cuttings, mas prepare ng sana obserbahan ko rin itong vanilla orchids na mas mabilis silang lumaki kapag sa cocopeat sila naka ano. So ginawa ko, di ba nag-umpisa ako dyan sa dalawa, tapos nakapag uh, ano cuttings tayo ng apat. So ibig sabihin tumubo na na apat. Ginawa ko ngayon yung natitira doon, yung pinaka mother plant, nilipat ko na rin kasi may natira akong cocopeat. Nga lang kung nakikita nyo, natataka kayo bakit to parang may lupa naman yung ibabaw. Actually, yung mahigit three fourth niyan nasa ilalim, cocopeat. So medyo alanganin, nila binudburan ko lang ng lupa sa ibabaw. Tsaka para hindi gumalaw tong ano natin, masiksik natin yung stick na pinagpagagapangan nila. So cocopeat pa rin halos lahat yung components niyan sa ilalim. So ang naging maganda lang, so simula doon sa mother plant ko na dalawa, nung kinatings ko na sila, naging siyam sila. So tumubo na ako ng pitong piraso lumabas. Kaya nga lang, ang kagandahan ngayon na napansin ko nga na ayan, mas mabilis silang magtumubo yung ano nila. At saka ito, katulad nito, mas malusog siya tingnan, tsaka mabilis mag ano yung mga dahon. So ginawa ko, yun na lang ginawa ko, nilipat ko sila ngayon. So ngayon, simula sa dalawa natin, meron na tayong siyam. So meron na akong tubo na pitong piraso. So dyan, pag naunan lumaki itong dalawa na to, at umabot na rito siguro sa banda rito, naging doble na yung ano niyan, haba. Putulin uli natin sila. So propagate uli natin, sumabay ito, at least pagka ano, mas maparami natin sila. So yan yung update ko muna doon sa ano, hindi ko na nagawa ng video na nilipat. Ang kasabay pala niyan nung nilipat ko yan doon sa video na yun na nasira, ah, nilipat ko na rin yung rambutan na isa. Diba sabi ko magagawa ko ng video. So naandun, mamaya ipapakita ko. So ito naman, kung napansin nyo, nung nailipat na natin tong mga uh, edible na pako, ang maganda sa kanya ay marami silang mga bagong talbos kasi mas malilim rito, tsaka halos hindi natutuyo yung lupa. Hindi sila na ano, ano masyado yung sikat ng araw. Ayan o, ang dami kong mga talbos. So pag inano natin, inani, ayan po, oh, nakikita nyo. Ayan, mga mura pa, ayun. So makakakain na naman tayo dyan ng ensaladang pako na isang ano, siguro mga isang tasa makakain na naman tayo. So ito, ayan, medyo buhay na lahat. Yung dito lang hindi pa masyado natubo kasi medyo kinapalan ko yung ano niyan. Ah, tapos madali kasi matuyo rito itong parte rito kasi masyadong bilad sa araw. So ito naman yung pinag-alisan natin ng pako. Ayan, marami na silang mga bagong tubo. Ito kung nakikita nyo, ah, punla natin yan ng kamatis. Na uh, pagkabalik ko galing Las Piñas, at medyo malaki-laki na yan, ililipat natin yan. So ito medyo nag-inda yung ating mga ano, kung nakikita nyo, ayan. Pero mga buhayan yung mga sili. Tapos sa pagitan niyan, naglagay tayo niyan ng okra kasabay nandun. Pero antayin natin yung magtubuan. So dito, pakita ko sa inyo yung ating uh, rambutan. So ayan na siya. Kung nakikita nyo, na-transplant ko na yung rambutan. Ang ginawa ko dyan, bali, di ba naka-plastic siya? Hindi ko na muna tinanggal yung plastic. Nas-is ko na lang, total nakabutas naman na siya doon sa ano, para hindi lang magulo yung uh, ugat niya at saka mag-inda kasi medyo mura pa, although nakalabas na sila sa plastic. So yun, ano ko muna siya dyan. Tapos ito yung kasabay niya, nilipat ko na. Total maliit pa naman yung isang mangosteen, pinagsama ko muna dun sa kasama nitong ano natin. So dito muna sila sa lilim, pagbalik ko na lang sila ililipat dun sa kabila. So ayan, medyo matataas na yung aking ah, mais. Tapos dito, napatay ko na yung dalawang ah, talong, pinalitan ko na nito. Kung napansin nyo, ito di ba dati ito mga matatandang talong. So ayan, medyo magaganda na. Ito kagandahan, ayun, may bunga na, may bulaklak na uli. Pati ito kung nakikita nyo guys, ayan, ayan, ah, may bulaklak na uli sila. Ito yung dalawa nilipat natin na violet yung kulay. So ayan yung mga ano natin. Tapos ayan yung kamote natin, kahoy. Ayan o, ang ganda na ng tubo. Pati yung talbos ng kamote natin, buhay na.
Ayan naman yung ating mga ampalaya kung nakikita nyo, yung ampalayang ligaw. So yung mga tuyo, basa na yun, okra rin yun. So rito, mga nabasa, hindi ko alam kung tutubo yung galing sa inano ni tatay na mga buto ng kalabasa at saka pipino. So kung hindi naman tumubo yan pagbalik ko at wala pa rin tubo, meron na ako nakaabang doon na buto ng uh, kalabasa. So papalitan natin yan. Yung mga mangosteen natin ay nilipat, ayan na. Kasama ko na sila rito, nasa bilara na sila, nasa araw na. Tapos yung in-order ko sa Shopee na sa online na ano, uh, pomelo. Ito nakasurvive na yung pinaka-graft niya. So pababayaan na natin yan. Pag malago na yan, mga naging ganito na, puputulin na natin tong mga suhi na to sa baba kasi ito matagal pa naman to magbubunga at saka kakain lang to ng ano, imbis na mapokus natin dito sa magulang na grafted na sanga para mas mabilis siyang mag-mature at saka magbunga. So as is muna natin yan. Basta pag lumago na to at ganito, tsaka natin to papatayin na. Kaya na kasi iano muna natin to para maka stable yung ugat niya tsaka yung puno. So yung ating cardinal, red cardinal, nakasurvive naman. So ayan, sana magtuloy-tuloy itong sanga na to para pagka ano, ayan ang pagsisimula natin pagka naka ano na siya at naka-alagwa, eh diyan tayo kukuha ng mga cuttings para paramihin. So kung napapansin niyo itong isa, ito yung ngayon lang ako nakabuhay nito. Bali ito yung uh, persimmon, persimmon na prutas. Isa lang yung buto niya. Ang buto niya parang katulad din ng buto ng chico at saka ng kaimito ang itsura. Matigas na makintab yung pinakabuto. Tapos single na buto lang yung nakuha ko dyan, nag-iisa. So ayan, nag-iisang tumubo. Tignan natin kung pag napalaki natin yan, kung ano magiging itsura at kalalabasan. Sana ito magtuloy-tuloy na yung aking mga mangosteen na yun, may bagong tubo na dahon. So hanggang dito na lang muna guys, at ako magdidilig muna. Diligan muna natin yan uli bago ako umalis at umuwi ng Las Piñas. So ayan, hindi ko pa nga natapos yung tiniba ko na saging. Kumaano yun sa isang video ko. So pagbalik ko na lang yan. Tapusin muna natin itong pagdidilig. Maraming salamat. Thank you guys for watching.